Hey guys, what is up, Megan, and welcome back again for another video. So this is the episode four ng ating survival series. Kitang-kita nyo naman ang ating bahay dito ay may istruktura na ibig sabihin nagagawa na yung mga bahay natin, mga pre. Pagpasensyahan nyo na kasi medyo mabagal tayo mag-process ng ating bahay kasi marami tayong ginagawa sa buhay, mga pre. Tayo'y nag-aaral at tayo ay second year pa lang. Ako nga pala ay C S kung inyong tatanungin. Plano natin ngayon sa video na ito is to create something special tulad na lang ng mga armor and other stuff like that. So ngayon, pagpasensyahan nyo na yung pagiging busy ko sa, ano, sa, sa school kasi sobrang busy ko talaga, and alam ko, I, I have a three subscriber na nanonood sa akin. Thank you. Thank you very much. Kita nyo yung bahay ko. Um, nagka, ano na siya, nagka-stair na siya. Ibig sabihin, merong process na nangyari or progress na nangyari. Balak ko sana is sa baba ng aking bahay, nandito yung storage area ko, like here, and also dito naman sa taas, um, mga necessary na kailangan, kunyari kung magbubuo ka ng isang bahay or, um, or magka-craft ka ng something else. Yun. So ngayon, ang plano natin is magawa ng armor, which is the iron armor. Alam ko, uh, medyo sobrang bagal talaga ng pace, pero wala tayong magagawa ng boss. Ganun talaga ang life. That's how life works. The better it is, the slow, the better it is to fast. <laughs> So, pasensyahan ko na kung medyo basura yung edit natin ng mga pre, ganun talaga. Baguhan tayo, bro. Medyo, medyo, medyo slightly pangit. Pagpasensyahan nyo na kasi minsan nabubulol ako, pre. Ganun talaga eh. I don't speak, you know, truly kapag nag-video. We are progressing, my friend. So before kasi, um, tuwing nag-video ako is wala talaga. Napaka, ano, napaka bland. It's so, you know, it's so immature. Immature? <laughs> Kasi ano yun, men? Kung ano ano yung sinasabi mo. Pero ayun nga. I'm basically talking to myself sa camera. And kayo ay nanonood. <laughs> Kaya ano pang ginagawa mo? Mag-subscribe ka na, boy. Ngayon, hanap muna ako ng iron and balikan ko na kayo kapag meron na tayong armor. So yun mga pre, habang tayo'y naglalakbay, may nakuha tayong apat na iron. Ibig sabihin makakagawa na tayo ng boots, pre. Yun, my first armor, yes. <laughs> Cut na natin, guys. And yun, suot na natin. Tingnan natin, guys. Anis! Disregard yung pangalan, boy. Hindi ako yan. Hindi ako yan, boy. Meron na tayong sapatos, pre. Kitang-kita nyo naman, ang ganda-ganda na shoes natin. Oh, eto, oh. Anis! Shush! Kitang-kita nyo naman ang ating progress. Ibig sabihin nun, hindi na agad tayo mamamatay sa mga paparating na gabi. Nangungumusta lang ako sa inyo, mga pre. And I think hanggang dito na lang yung video na to. Bye-bye!